Hello guys! Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa visionro. Okay? And bago natin simulan ng video, gusto ko lamang sabihin sa inyo na subscribe naman kayo sa channel ko dahil I'm sure yung iba dyan nanonood pero hindi pa nakasubscribe. Subscribe naman kayo para ma-reach ko na yung 1,000 subscriber mark by the end of this year. Masyado bang ambisyoso? Ambitious ba masyado? Pero I think kakayanin natin yung 1,000 subscriber within this year o bago matapos. Hopefully bago matapos yung 2023. Okay, September, mag-October na, October na, 3 days from now or next week, October na. We still have time para sa 1,000 subscriber mark. Okay, and like nyo yung video kung <laughs> like nyo lang yung video, give this video a thumbs up kung gusto nyo. Okay? Kung gusto nyo lang naman. And also comment kayo sa comment section down below ng kahit anong gusto nyo i-comment. Okay? Mamaya siguro makakaisip ako. Pero welcome back guys! My name is CJ. Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa visionro. And ito na nga! With all that being said, let's get into the content. Sa video na ito, dito na natin gagawin. Sobrang lapit ko sa microphone. <laughs> Hindi ba maano yan? Anyway, dito na natin gagawin yung pinakahihintay ng lahat. Okay, joke lang. Wala naghihintay na ito. <laughs> Pero para sa mga naghihintay, eto na guys, no? Eto na. Kita nyo, stalker na yung gamit ko kasi tapos na ako mag-farm doon sa aking... Teka lang. Tapos ko nang gamitin yung Sith kasi ginamit ko tong Sith kasi nagpa-farm ako ng ano ba tawag doon? Yung slot enhancement scroll. Okay. Teka lang ha. Eh ngayon, tapos ko na siyang gawin. Asan yung slot enhancement scroll? Tapos ko na siyang gawin guys. Okay, so paano ko siya natapos? So nag-ipon ako ng about 17,000 Monster Arena points. No, tapos sabi ko, kailangan ko na kasing gawin. Nakikita nyo, naka-premium ako. Pero yung one day pa lang yan, di ba? Kasi meron ako mga one day, tapos isang 30 days. Ginamit ko kasi nakalimutan ko, meron nga palang increase gained points on Monster Arena dito. So nag-farm ako ng couple of days, no? Bago ako gumamit ng premium ticket, nag-farm ako ng walang premium ticket. Tapos naalala ko meron nga pala tong benefit sa Monster Arena. So wala, wag nyo nang intindihin nyo. <laughs> Anyway, so nakaipon, I managed to save. Alam, medyo maingay, sorry.
I managed to save up 17,000 points or farm 17,000 points sa Monster Arena. Tapos ang ginawa ko, sabi ko kailangan ko na gumawa ng video. I'm excited. Kaya naman bumili na ako ng slot enhancement scroll na 30. Ang bili ko dito, hindi ko siya binarat pero nakipag-negotiate lang ako. Sabi ko, bilhin ko na lahat yan. Sabi niya, 30 na lang daw yung ano niya, yung slot enhancement. Nakalimutan ko kanino ko to binili. Pero 30 na lang daw yung slot enhancement scroll niya. Binibenta niya ng 4C each. Tapos sabi ko, bilhin ko na lahat yan 30 mo. Pero 3C. Nakipag-negotiate ako, binigay niya naman sa akin kasi last batch na daw niya yan. Kaya naman, ayun. Tapos yung mga time na yon, meron na akong 16,900 points ata nun. Tapos nag-farm na lang ako ng konti para makuha ko yung 100. Yun, yung 100. Anyway, so ayun. Gets nyo naman kung ano yung gusto kong sabihin, di ba? So, ang gagawin natin ngayon is bibili. Nakita nyo, no, 17,686 points. Okay, so finarm ko yan lahat. I'm proud of that. Gustuhin ko man na mag-farm ng 25K talaga. Pero I can't. Anong petsa na ngayon? Kailangan ko na mag-record ng video kasi may gagawin ako sa weekend. Baka nga, di ko nitutuloy. <laughs> Baka ma-jinx. Anyway. So, bibili na tayo nito. Sakto ang kailangan ko na lang is 70. So, 17,500. Barely. Okay, barely. Hindi naman barely. May natira naman pero yeah. And anyway nga pala, bago natin bilhin yon, di ba? Kala ko hindi nagre-record eh. Bago ko bilhin yun, papakita ko lang sa inyo yung shop dito. Okay, kasi meron ako ditong target na item. Ang target ko dito is etong Magina Blindfold kasi Dex plus 2 siya, tas increases range physical damage by 5%. So kung magtataka kayo saan ko ilalagay yan, pwede ko siya ilagay sa gunslinger ko and doon sa aking stalker para mas mapataas yung damage doon sa gold room para mas mabilis ako mag-farm ng gold. Okay, tas meron din tayong Creed Helm ba yun? No, not Creed Helm. Meron pang isang Cygnus Helm ata yun. Pero wala pala dito yun. Akala ko nandito yung Cygnus Helm. Pero yung sa Cygnus Helm ata is increases range physical damage din siya. I'm not sure. Tapos ini-equip siya dito sa upper. Okay, so ayun yung aking sunod na target dito sa Monster Arena. 17,500. I can get this. I can get Magina, but no. Oops. Uy, no, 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 no. Visit shop. Headgear. No, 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 no. Puta. Ina, sorry, sorry. Nawawala na. <laughs> Miscellaneous pala. Miscellaneous. Okay. So, slot enhancement scroll. Kailangan ko yung 70. Papum. Let's go. Let's go. Bye.
Please, sana wala nang iba pang requirements, please. Yes! Yes! Okay. Okay, so now we have 100. Okay, so ang gagawin natin syempre is lalagyan natin yan sa storage. Tapos ilalagin natin yung ating gunslinger. Now, hindi ko alam kung maalala nyo. Pero may mga nag-upgrade dito. Locksmith. Wow. Okay, sige. Good luck sa pag-upgrade nyo. Okay, so kung maalala nyo, alam ko sinabi ko na to somewhere sa video ko. Sinabi ko, hindi ko alam. Kailangan kunin muna natin ha. Slot enhancement scroll. Okay, so hindi ko alam kung paano gumagana tong slot enhancement scroll. Hindi ko alam pagka ginamit ba natin yan, eh automatic pag nag-fail is basag yung item or may chance na mag-fail pero hindi mababasag yung item. Kasi kung ang mangyayari dyan, eh mag-fail pero hindi mababasag agad-agad, we need more than 100. Pero kung mag-fail yon tapos agad-agad siyang mabasag, sakto lang yung 100. Okay? Pero, whatever. Gagamitin natin lahat ng 100 na yan kasi grabe ilang weeks to. Month na ata, no? Buwan na ata itong video na to para lang matapos tong Icarus Revolver kasi kung maalala ko, ito yung unang-una kong journey ata dito sa visionro. Diba? Anyway, <laughs> without any further ado, kuha na tayo ng Icarus Revolver. Pero syempre, hindi tayo pwedeng kumuha ng napakarami. Equip muna natin ito. Lagyan natin yung Valkyrie Shield natin. Yung Valkyrie set natin is ilagay muna natin dito sa yan. Okay. So let's go. So hindi ko alam kung paano pwede nga palang ganito yan. Yan, pwede palang ganyan yan. So hindi ko alam kung uy, ano ba? Kung paano mangyayari dito, pero I'm excited, no, nonetheless. So tignan natin kung anong mangyayari. Please. Sana man lang. Okay, so we have 100 Icarus Revolvers. Overweight? Okay, overweight. We have 100 Icarus Revolvers. So, mag-restart nga muna tayo. Slash strength plus 99. 155, yan. So, ilan ang magagawa natin? Hoping ako na makagawa tayo ng at least 50% or at least 50. Pero kung masyadong ambitious yon, so siguro around ano na lang, 25 pieces. Okay, so pupunta lang ako dito sa Discord real quick kasi meron ditong information about sa slot enhancement. Enhancement. Yan. So titignan ko lang dito kasi meron ditong sinabi.
Yung about sa adding slot eh. Meron ata sinabi dito yung about yung sa percentage. Pero pag wala, i-skim ko lang siya. No? Real quick lang talaga. Wala akong makita. Ayokong mag-take ng masyadong maraming time. Another thing, the slot enhancement scroll, perhaps you can make it more like a buff or something that, ay hindi, ano pala to? Suggestion pala yan. Anyway, so wala akong nakita. Gusto ko sanang tignan or hanapin yung, parang may nakita ata ako dati na inexplain kung ilang percent yung chance na mabutas, no, yung item. So, anyway, saan tayo pupwesto? Punta tayo Izlude. Alas dito lang tayo. Mayabang tayo. <laughs> Ayan. So, please. Chebal, chebal. Okay. So, paano to? Do-double click ko lang parang magko-compound ng card? I don't know. We'll see. Okay. So, first scroll. I don't know. Oh, paano ba maglagay ng slot dito? Baka may kailangan ka munang gawin or meron kang kailangan kausapin na NPC. Okay? So, I will be back. <laughs> Oh, epic fail yun ah. <laughs> Hindi ko kasi alam eh. So, I will be back. Titignan ko kung paano lagyan ng slot. Okay? So, I will be back. Hello guys. So, I'm back. So, nakita ko, no, nag-NPC. Okay, nag-NPC. Yung at NPC na kuma. Ooh, no, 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 no. Ayan o, at NPC. Tapos, nakita ko meron ditong NPC na pangalan is Slot Enchant. Asan na yun? Slot Enchant. Ayan, kung makikita nyo. Slot Enchant. Okay, so pupunta tayo dito sa loob. Okay, so yung lugar na yan is PRT Inn. Yan, kung saan ka nag-upgrade, di ba? Tapos punta ka lang dito sa baba. Yun. Tapos kausapin mo si Seyablem. Pangalan nito? Seyablem. Okay. Seyablem. Anyway, so kausapin natin siya. Tapos add slot to weapon. Tapos SS class ang Icarus. Okay, so Icarus Revolver. 10M? So we need 1B? Magkano ang pera ko? Oh, I have 800M. Tapos meron ako, okay, we can, okay. Oh, medyo nanganganib yung ating Zenny ngayon kasi kailangan kong bumili ng ESG. Tapos ilan lang ang credits ko. Pero meron naman akong gold. Kailangan ko pa talaga mag-farm. Anyway, so huwag natin isipin yan. Isipin natin is ang pag-a-add ng slot sa Icarus. Okay, so hindi naman natin kailangan to. So, kuha muna tayo dito ng, okay, ng couple pa, couple more, couple more, please.
Huy. Yan, okay. Okay, so eto na, eto na, eto na. Let's go, let's go, let's go. Revolver. One slot enhancement scroll. Teka lang. Withdraw pala muna tayo ng 800 M. 800, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Withdraw. Both parents should have their wedding rings equipped. Huh? Okay, bagyo na. <laughs> Bagyo na. 800, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Withdraw. Okay. <laughs> Both parents. Anyway, so, oh, sobrang ano na, sobrang delay na nito. So, slot to weapon. Pack. Revolver. Please. Please. First. Okay, first. Okay. Oh, do you want to enchant another? Yes. Okay. So, hindi siya ano, parang lang ako nagbubutas ng Orcish Axe, ng ice pick, ng normal, no, na halimbawa, eh, yung undies ba yun? Underwear, tapos panties. Basta parang lang ako naglalagay ng slot sa ibang gamit. Same lang yung process or yung step. So, talagang basag, 100% na basag siya. So, it's unfortunate. Kasi umasa ako na pag nag-fail, eh, hindi agad mababasag. Pero, okay lang. So, let's go. Hindi ko alam kung ilan yung... Oh my God! Bro, we got it! Bro, we got it. Bro, we got it! Mataas ata yung chance nito, yung success chance. Weapon. S-class. Okay. Please. <sighs> So, ang target natin is, kung hindi man 50, at least 25. Okay, at least 25. Oh my God. Okay, okay. Weapon. SS. Ay, hindi pa pala 52 ah. Ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 times 8. 6. 1, 2, 3. 6, 7, 8, 6. That's 48. Okay. Anyway, so yeah. Oh my God. Mataas din, mataas din. Hindi ko alam kung sinuswerte lang ako pero sa tingin ko eh mataas din yung ano. Okay. Oh, yun na. Nabate. Okay, okay. Back to back. Back to back. Haba natin mag back to back. Back to back, please. Oh, yes. Yes, yes, yes. Okay, please. Back to back. Back to... Oh, okay lang.
Come on. Come on. Huwag na nating patagalin pa. No? Ah, yun lang. <laughs> Hindi na nag-success. Oh my God. Teka lang, kain muna tayo ng mani. Mukhang kailangan natin ng mani eh. Bro, ano na? Lo? Thank God. Okay. Ano ba, ay, tignan natin kung gusto ko kasi makita kung meron bang class SS. Ay, hindi, wala. Class S lang. Corsair? Corsair. <laughs> Kala ko naman pwede mo lagyan yung Hokage hat dito ng slot. Pala, hindi pala pwede. Anyway. Ha. Please. Please. Nakaka 7 pa lang tayo. Oh my God. Okay. Okay, 8. Grabe, skewer. Tsaka Fist of Fury. Hindi, good luck. <laughs> Mababa. Ano nang nangyari doon sa ating ano? Okay. Ano nang nangyari doon sa ating success rate kanina? Uy, back to back. Okay. Can we get a 3-pit? 3-pit. Come on. 3-pit. 3-pit. Ah, wala. Okay lang. Okay. Almost. Not quite though. Almost. Mabilis din makaubos ng Zeni dito ah. Pambihira. So, magkano yung Zeni natin ganun? 800M. So, kailangan natin ng 200M pa. So, kuha tayo dito ng 20 credits. Dapat pala ginawa ko to sa merchant ko. Pero okay lang. Tanggalin ko to. Yan. Para meron tayong palatandaan. Nakailan na ba ako? 8, 9, 10, 11. Okay. At gomol muna tayo. Magpapapalit lang tayo ng credits. Guys, chill. Okay. Hindi yan. Ah, sorry. Excuse me, excuse me. So, bali 20 credits.
Upgrade pa rin siya. Good luck sa'yo, sir. Okay, meron tayong 52. Okay. Kunin na natin to. Tapos, let's go. Meron na tayong 11 so far. So, kailangan pa natin para ma-achieve natin yung 50. <laughs> Kailangan natin ng 39. If not, is yung 25 is kailangan natin ng 14. Wow. Oh. Oh my God. Okay. Okay. Please, baka naman, no? Success rate, baka naman. Kumapit ka sa akin. Dali, man. Dalian mo na, man. Nice. Yan tayo isa. Come on. Oh! Back to back, man. Back to back. Ah. Umaasa ako talaga sa tripit. Oh! Almost. Please. Oh, nice one. Wow, okay din, okay din. Ilan kaya magagawa natin? Kaya gusto ko maraming mabutasan. Kasi i-upgrade ko to. Oh, back to back. Okay, i-upgrade ko pa to. Eh, ang success or ang safe limit ata dito is plus 4. Grabe. Okay. Mahilig siya sa back to back pero bihira yung ano yung tripit. Ano yung tatlong sunod-sunod? Back to back. Oh, for example, ayun, back to back, di ba? Come on. Come on. Ayun, no. Di ba? Back to back, fail, tapos success. I mean, hindi ako nagrereklamo, ha? Okay yun. I'll take it. Oh, yes, back to back ulit. Hindi ko alam kung ilan percent yung success chance, no? Pero sa tingin ko medyo mataas-taas naman eh. Huwag mo lang babatiin kasi baka hindi ka na mag-success. Come on. Come on. Oops. Teka lang guys ha. Give me a minute. May reply na.
Sorry guys, sorry sa delay. Meron lang akong ginawa na importante. Nireplyan ko lang sa aking papa. Anyway, so balik na tayo dito. Come on. Come on. Come on, please. Yun! Okay, so meron na tayong, so far, meron na tayong 8, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Wow! Okay. 23, dalawa na lang para sa 25. Hopefully, the rest mag-success. <laughs> Please, kailangan ko talaga ng marami para kasi magbabasag ako. I-upgrade ko to. I will do it. Okay? Gagawin ko talaga yon. Okay, mag-alala. Upgrade tayo kasi oh, nice. Back to back. Ayun yung isa sa mga gusto kong gawin sa Ragnarok. Yung mag-upgrade, tapos bebenta mo. Wala lang. Parang ang fulfilling lang. <laughs> Alam ko meron ditong upgrade scroll, yung mga plus 6, plus 7, plus 8, plus hanggang plus 10 ata. Pero hindi ako gagamit nun, man. Hell na. Mano-mano tayo. Oh, come on. Hindi ko lang alam, pwede ba itong i-upgrade? Baka kasi hindi rin pwede ito i-upgrade eh. Oh, back to back na naman, oh. Come on, ilan na lang yung ano natin? Ilan na lang to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na lang. Please. Diba? Please. Nice. Dali. Success. <gasps> The last two, last two. Last one. Please, success, please. Ha. Go for it. Wala na. So, meron tayong 8, 16, 24, 25, 26, 27, 28. Tama ba? <laughs> 28 na Icarus Revolver. 28 yung ating yung nabutasan natin, no? Out of 100. So, meron tayong 28. So, that's what? 28% success? Or 28? Basta yon, no? Hindi ko alam kung anong ginagawa ko. Pero, yeah, we got it. Kuha tayo thumbnail. Pak. You know, Icarus Revolver. Takpan natin si Lola. Yun, butas ang Icarus Revolver, man.
Yes! So, we have 28 Icarus Revolvers na bubutasan. No, sorry. Babasagin kasi i-upgrade natin yan sa plus 10. Hopefully makapag kahit plus, oh my God, wait. Ngayon naisip ko yon. So plus 4. Tapos dadaan siya ng plus 5, plus 6, 7, 8, 9. Bali 5. Essentially 6. Kasi plus 9 to plus 10 pwede ring mabasag. Plus 4 to 5, 4 to 5, 5 to 6, 6 to 7, 7 to 8, 8 to 9, 9 to 10. Was 6 times. Oh my God, man. Pero tignan natin kung ilan. Pero alam ko talaga is 4. To the safe limit. Oh, 4 Oridecon. So bali, hanggang ano nga. God damn. Hanggang 4 lang. Hanggang plus 4, man. Ang inang hirap naman. <laughs> Ngayon ko lang na-realize yun ah. Oh my God. Anyway guys, that is it for the video. Maraming maraming salamat. And ayan na yung unang-una ko pang content na gustong gawin yan. Ngayon ko lang natapos. No, yung pagbubutas niyan, 100 Icarus Revolvers. So bali, out of 100 ang nabutasan natin. Or ano ba yung sinasabi ko nabutasan? Kasi 3 slot lang to. So ginawa nating 4 slot. So bali, binutasan natin yung isa. So ginawa nating 4 yung 3. Okay? So yeah, out of 100, ang nagawa natin is 28. 8, 16, 24, 25, 26, 27, 28, yeah, 28. So, yeah, that is it for the video, guys. Next time naman, ang gagawin natin is i-upgrade ko yan. Tapos titignan ko kung ano yung pinakamataas kong ma-upgrade. Hopefully, realistically, hopefully makapag plus 7. Plus 7. Hindi ko alam kung kakayanin ko ng plus 9. <laughs> Masakit sa damdamin, man. Anyway, guys, maraming maraming salamat sa panonood. That is it for the video. And hopefully, nag-enjoy kayo, no? And wala naman nakaka-enjoy sa ginagawa kong video, pero sinasabi nila nagugustuhan nila yung mga videos na in-upload ko. So thank you so much. Really, really appreciate it. And sa video na to, para dun sa mga naghintay, kung meron man, eh, there you have it, guys. Ayun na yung 100 na Icarus Revolver na binutasan ko. So nakagawa tayo ng 28. Okay guys, so yeah, katulad sinabi ko kanina, if you like this video, please hit the like button, hit the thumbs up button, no? Kasi nakakatulong siya sa algorithm ni YouTube para mas makakuha pa ako ng marami pang viewers. Okay, and also comment kayo sa comment section down below, guys. Let me know. Basagin ko ba lahat? Or magtira ako? No? Actually, kahit ano yung sabihin nyo, Babasagin ko pa rin talaga to. <laughs> Pero let me know your thoughts, no? Kung meron kayo ganitong karami na 4 slotted na Icarus weapon, ano yung gagawin nyo? Mag-iipon pa ba kayo o babasagin nyo na to? And also, sa paanong paraan? Kay Holgrehen ba or dun sa normal na upgrade or sa whitesmith, or gagamitan nyo to ng upgrade ticket, no, yung mga plus 6 or hanggang plus 10. I think hanggang plus 10 yun. So let me know your thoughts sa comment section down below, guys. You know? So yeah, subscribe kayo sa channel, guys, kasi naparami pa ng videos, gaming videos coming up very very soon, and also other gaming videos aside from Ragnarok and World of Warcraft, no? Soon. Hopefully soon. Pero soon na talaga. Pero yeah. So once again, guys, my name is CJ and I will see you all. Thank you so much sa lahat ng aking 571, yes, <laughs> 571 subscribers. By the time of making this video, meron kasi akong 571 subscribers. So maraming maraming salamat sa inyong lahat, guys. My name is CJ once again. Once again, my name is CJ and I will see you all in my next video.